At yun nga mga katukad, ano, good news kasi mayroon nagbigay sa atin ng ano, ng palamig. Sobrang tamis. Pero ang totoo guys, hindi naman talaga ito yung ano, good news. Ang good news mga katukad, uh, dumating na yung ating in-order na ano, na uh, lamesa at saka lagayan ng ano, ng mga pinggan. So nakakatuwa ka doon kasi mga katukad, ano, kasi nung paglipat namin sa bahay namin, uh, wala kang makita ng mga gamit doon kasi siyempre nga nasunugan nga kami. At yun nga na mamaya pag uwi ko mga katukad, uh, titingnan natin mga, mga katukad friends kung anong klaseng lamesa yung in-order ng aking misis. So, so yun, yun ang pinaka ano ngayon, uh, pinaka masayang araw natin ngayon mga katukad. Mamaya, ayan, bibili tayo na ito hanggat hindi pa tayo umuwi. Kasi siyempre nakapanangalian na tayo, magmemerenda naman tayo mga katukad ano. Bago tayo mag-unboxing, kain muna tayo mga ganyan mga katukad friends. So, ayan. Alam nyo ba mga katukad kung sino yung may-ari na yan? Nako, kung malaki kilala niyo mga katukad, isang tao na napakabait, isang tao na ang galing makisama, isang paninda na malinis, masarap. Ayan, kaya napakaraming mga customer. Ayan, isa pa yun, oh, ayan, oh, babatiin siya mga katukad. Ang pangalan niya, <laughs> ayan. <laughs> Sabi ko nga sa, <laughs> sabi ko nga mga katukad, nakakalimutan ko yung pangalan niya, pero talagang kilalang kilala talaga siya dito sa Banawe. Ang pangalan niya si Alam Na. Lahat ng mga customer, lahat ng mga bumibili sa kanya, bago yan kumuha ng mga pagkain dyan, bago mag-order, ang unang babanggitin mga katukad ay ang salitang alam na. Pag sinabing alam na, gustong sabihin, ayun ang kanyang tawag dito. Kahit saan siya pumunta mga katukad, maging sa A A Rodriguez man, hanggang doon sa Quezon Avenue, basta-basta buong tatalo mga katukad, kilalang kilala ang pangalan nito, si Alam Na. Kasi alam mo kung bakit mga katukad, maalam niyo bakit uh, dinadayo dito si Alam Na. Yung kanyang sausawan guys, napakaiba. Ibang-iba talaga yung kanyang uh, panlasa. Talaga napakasarap. Akmang-akma mga katukad, yung lasa mismo doon sa mga kanyang itinitinda na mga quick-quick, ay, uh, kung ano yung sari-sari na mga ganyan, no? Yung street foods na yan mga katukad. Talagang kapag isinawsaw mo doon sa sauce niya, talaga napakasarap mga katukad. Kasi na ikumpara ko na rin kasi mga katukad yung ibang mga ano, mga ibang uh, Ganito na paninda. Uh, maasim yung ano, yung uh, sausawan. Bagay, may mga talagang ganun. Pero dito, once na ikino, yung uh, ikinumbine mo yung maasim sa matamis, talagang ang sarap talaga guys. Nako, pag napunta kayo ng Banawe mga katukad, punta kayo, punta kayo rito sa may uh, tapat ng Jollibee at ng uh, seven eleven. Ayan. Andito lang siya mga katukad, mula umaga hanggang hapon. Gabi na, lilipat na siya sa ibang lugar. Pero yun nga mga katukad, pag pumunta kayo dito sa Banawe, talagang daanan ninyo, talagang mapapawaw kayo sa sarap dito. So ayan guys. Guys, uh, si Alam na.
Yan, yan, tama. <laughs> Oh, yan, uwi, oh.
Ayan.
Dahil, dahil yung anak ko, di ba?
<laughs> uh, uh, magagraduate na yung anak niya.
Grand engineer.
Ayan, paabot ka na ng message, alam na.
Oh, yeah.
Doon sa magagraduate mong anak.
Oh, yun, yun. Sa ano, kata may katapusan. Pista pa, grad, mag-graduate pa.
Ayan, shoutout ka na doon.
Oh.
Shoutout ka na sa kanila.
Ha?
Shoutout ka na. Bati ka na sa kanila.
Nang ako?
Ikaw, ikaw, ikaw. Dito, dito ka.
Oh.
Uh, batiin mo, kamo uwi ka na kamo sa Mayo.
Kan?
Di ba uwi ka ng Mayo?
Oh, Mayo nineteen.
Uh, ayan, ayan.
Guys, uwi na ko sa Mayo nineteen.
Uh, yung mga kamag-anakan mo.
Oh. Yung mga kamag-anak ko, wala na, masaya na naman kasi umuwi na ko.
Shoutout mo. Yeah, mag-iinuman na naman kayo doon.
Oh. Manginom na kami ng tuba, saka <laughs> yung
Oh, ito ba? <laughs> Tapos ilang lechon?
ha?
Ilang lechon?
Dalawa lang lechon.
Dalawang lechon.
Dalawa lang lechon, tapos maligo yung dagat.
Oh, ayan, uh, sa mga kababayan ni ano, ni Alam na.
Dagat. <laughs> Ayan, oo.
Nako, masarap diyan.
Mga <laughs> oh.
Dalawang lechon daw ang eh, papakain sa inyo.
Oh.
Paghahanda kayo daw ng dalawang lechon. Ah, siya nga pala, ito yung tatay ni ano ng uh, magagraduate ng ano, ng ano bang course ba yun?
Oh, mga ligong dagat. Yeah. Isabay ko yung pag-graduate anak ko.
Engineering.
Oh, engineering.
Wow, grabe.
Oh.
Guys, tingnan ninyo. Tingnan ninyo mga katukad kung saan niya kinukuha yung pampaaral niya, pampatapos ng ah. Yan, ganyan lang guys. So, tingnan niyo. Ayan lang ang uh, pinagkunan ng kanyang ano, panggastos. Ngayon, magagraduate na yung kanyang anak bilang isang engineering. Saan pa kayo? Alam na.
Alam na.
Alam na.
<laughs> Alam na.
<laughs> Alam na.
Oh.
Uh, di ba? Uh, para baga napakasimple lang na ano no, na negosyo, pero engineering guys. Ah, uh, engineering.
Pagdating sa Bohol, ligo na kami dagat.
<laughs> Gagraduate. Woo! Oh, di ba?
<laughs> Oh.
Yeah, engineering yan guys. Eh, di ba? May anak na siyang engineering.
Oo.
Oh, kaya wag niyo maliliitin yung mga ganitong uh, itinitinda. Kasi talagang eh, kumbaga sa totoo lang talaga mga katukad, kapag ang kinikita nito araw-araw ay uh, iniipon at mayroong uh, ika nga mayroon na ano na O desidido talaga na mapagpaaral mga katukad friends yung ano, yung uh, mga anak o pamilya. Talagang makakapagtapos talaga kahit na ganito lang ang ano, ang negosyo.
Papahinga na rin.
Ilan ang ano mo, ilang itutumba mong alak? Ilang case?
Ha?
Ilang case ang itutumba mo?
Ah, marami. Kasi pista yun ah. Saka graduate yun ah.
May mga sampo.
Ha?
May mga sampung case.
Oo, sa kasama na yung mga oh, kasama.
Siyempre kasama na piyesta doon. Ah, di ba? O, di ba isipin mo 'yan? Ah, nakakatuwa naman mga katukad friends ano. Nakakatuwa, nakakatuwa talaga. Isipin mo talaga. Ako, iniisip ko pa lang ha, engineering. Isipin mo engineering, napakalaki ng ginagastos nito guys. Pero nakapagpatapos siya. Isipin mo yun, saan ka pa? Bagay, kung ano naman talaga mga katukad, yung anak talaga, talagang desidido talaga na makapagtapos. Talaga kahit na sa ganitong ano, sa ganitong trabaho ng kanyang papa. Tingnan mo, talagang na, napagtapos talaga siya. So ayun guys, hanggang dito na lang ang uh, video na to dito sa may Banawe kasi siyempre ang unang napag-usapan natin mga katukad ano, yung uh, i-unboxing natin mamaya na gamit sa loob ng bahay. So isang uh, katuwaan ko na rin mga katukad kasi siyempre uh, sabi ko nga na hindi na kami ano, hindi na kami kakain ng nakaupo sa sahig kasi siyempre uh, alam naman ninyo mga katukad na kami eh, na ano, nasunugan. Alam naman ninyo 'yan. At wala talaga kami naisalba kahit na ano. So ngayon, pa unti-unti, pa isa-isa, nakakapag-order na kami. Kaya mamaya, pagdating ko mamaya doon sa aming nalipatan, doon sa may uh, Tatalon Hunters, eh, nakakatuwa naman at makikita natin mga katukad. At ipakikita ko na rin sa inyo mga katukad yung uh, klase mismo ng in-order ng aking misis na ano, na upuan, saka yung lagayan ng uh, mga pinggat baso. Paunti-unti lang guys, uh, na tayo mag-ipon. Uh, siyempre, alam naman ninyo na hindi naman tayo mayaman, hindi naman tayo, alam naman ninyo na ang buhay na ni Katukad Vlog eh napakasimple lang. Pero kahit papaano naman, sa ganitong sitwasyon na may pinagkakitaan naman tayo mga katukad, ano, eh meron naman tayong pagkakataon na makapag-order ng mga gamit natin sa loob ng bahay. So ayun guys, uh, i-update ko kayo mamaya pagdating ko, pag-uwi ko. Ang oras natin mga katukad ay nasa alas dos na yata. Alas dos na yata ng hapon. Alas dos na yata ano?
Ha?
Alas, alas dos na ano? Alas dos na.
Alas oras?
Oo.
Ngayon?
Nasa alas dos na no?
Lapit na.
Uh, so ayun guys, uh, mag-aalas dos na raw.
Lapit na alas dos.
Uh, tamang-tama lang mga katukad.
Na pag-uwi natin mamaya, sigurado na talagang eh, isang katuwaan sa buhay ko bilang isang uh, YouTuber na makita muli yung uh, gamit ko. Kasi sa totoo lang mga katukad, ano, yung kung gamit lang ang pag-uusapan, doon sa bahay namin talagang ang mga gamit namin mga automatic talaga. Eh kaso nga lamang naubos. Pero eto mga katukad, uh, mayroon good news tayo kasi mayroon naman tayong naipon at mayroon naman tayong uh, may bibili ng uh, washing machine na automatic. So kagahapon sana mga katukad, pumunta na kami doon sa may ano, sa may uh, Abenson, doon sa may Pure Gold. At mayroon kaming na kambas doon worth of uh, fifteen thousand. Pero yun nga na sabi ko medyo may kataasan konti. Pero may nakakambasan na kami mga katukad na nagkakahalaga ng ano lang, ng uh, twelve mil lang yata yun. So afford, affordable yun guys. Uh, mga bukas maaari na mabili na natin yun. Paunti-unti lang mga katukad. Eh mabuti malamang yung mga binibili natin mga katukad, eh, mga mumurahin lang. Eh siyempre kahit papaano, bu- eh si Katukad Friends, eh ang gusto yung mga ano na, yung hindi na wala nang ano, wala nang banlaw-banlaw. Kaya dire-diretso na pag uh, na dryer, diretso na tumbain na. So yun ang aming bibilhin guys sa, sa araw ng bukas. So sa mga darating pa, yung iba naman. Kaya sa lahat ng mga Katukad Friends, ano, sa lahat ng mga viewers, uh, huwag kayong uh, mawala ng pag-asa. Hanggat may lakas kayo, hanggat may trabaho kayo, ang aking uh, masasabi lang sa inyo, mag-ipon kayo. At kung ano yung uh, gusto ninyo guys na pwedeng bilhin na mga gamit sa inyo, ano man ang gusto ninyong gawin sa mga pera na inyong itatabi, uh, meron kayo kaagad na mahuhugot. Katulad nga nito ni Alam Na, na nakakatuwa talaga mga katukad. Ano, ako, ako proud na proud talaga ako dito kay Alam Na. Isipin mo yan. Ganito lang ang kanyang uh, trabaho pero nakapagpatapos. So ayun guys, hanggang dito na lang. At uh, i-update ko kayo mamaya sa ano, sa pag-unboxing natin mamaya sa bagong bahay ko.
Few moments later.
Sa araw na to, ito yung ating uh, bagong uh, video ngayon sa loob ng isang buwan. Uh, mag-unboxing tayo mga katukad. Di ko alam kung ano yung nasa loob nito mga katukad. Ayan. At saka ito may uh, malaki pa mga katukad friends. Ayan. Uh, ito, sure ako dyan mga katukad na ito yung uh, lamesa na in-order ng aking uh, misis. So, unahin muna natin mga katukad itong uh, maliit.
Sabihin mo yung dahilan bakit tayo bumibili. Ano ba tayo? Tell them the truth, the dahilan. Tayo ma-order.
Tingnan natin mga katukad friends kung ano yung laman nito. Guess what, Mar Mariel, kung ano yan?
Lagyanan ng plato.
Nang?
Lagyanan ng plato.
Plato, meron na tayong platong dalawa. Lagayan na.
Mm, ayaw ko.
Sino order niyan?
Kung gusto gusto mo ilagay sa may sabitan ng plato kasi yan ay sa baso.
Eh, ganun siya.
<clears throat> Ayan, guys. Ah, lagay nga ito mga katukad friends ng ano, ng plato. Panoorin niyo mga katukad kung sakali man na magustuhan ninyo, pwede rin kayo mag-order sa may Shopee. Sa totoo lang mga katukad friends, meron naman kaming mga ano, may lagay na rin kami dito eh. Meron pang nagbigay kagahapon. So, nag ah, stainless pala ito mga katukad friends. Ayan. Tanggalin mo na, bunso. Ano yan, isiset mo na.
Ay,
Paunti-unti lang kami mga katukad friends nag uh, iipon ng mga ano, mga gamit. Kasi nga siyempre alam naman ninyo mga katukad friends na kami nasunugan, walang natira sa amin. Kaya paunti-unti lang mga katukad na nag-ano kami, bumibili sa Shopee. Saka sa ganitong uh, bahay mga katukad friends, hindi dapat maraming mga ano, gamit. Kasi maliit lang kasi ito eh. Pero yamang ano, yamang kaya naman na ano, na mag-order. Ipon-ipon na lang muna dito kung sakali man na kami eh, lumipat ng bahay, at least meron naman kaming na ano. Wala. Sure ka dyan, bunso? Tama, tama yan. Eh, maiksi ito eh. Maha, maiksi rin yan eh.
ba't siya mahaba eh?
O, sige.
Wait lang. Pag ano din, ganun din.
Baka, ay, may, ah, may tornilyo. May ano pala.
No!
O yan, sige.
Huwag niyo na muna si Papa muna. Buksan na yung isa. Si Papa na. Balik mo na sa karton niya. Balik.
Wait lang.
Baka mawala ng mga tornilyo. Si Daddy mo na yan.
Ayan o.
Di na, iset mo na lang, ate. O, bunso, okay lang yan.
Aalis tayo.
Babe.
Oo nga, ito lang muna.
Kailangan.
Pagbalik ko, saka naman ako magano yan.
Aray ko. Para malaman natin.
Ano, alis na tayo?
Ha? O para malaman natin kung may damage ba to.
Nakakatuwa naman mga katukad. Sabi ko nga, tutok muna tayo dito sa, ano, sa pagset ng lagayan ng mga plato at baso. Pero eh, yung aking ismay nagmamadali. Ayan. Titingnan ko na rin mga katukad kung anong klase yung kanyang in-order. Sabi nga ng misis kanina, eh, dapat sabihin ko na raw kung bakit kami bumibili ng ganito.
Nasunugan daw kami. <laughs> Totoo naman talaga.
Bakit daw? Bakit daw?
Nasunugan naman talaga kami mga katukad eh, kaya kailangan namin magpundar ng mga gamit dito.
Mga ate bumili ng
Ang hirap kaya mga katukad na mag-ano, mahirap kaya kumain sa lapag.
kumain sila po.
Kasi kahit na gusto mo pang kumain, hindi ka makakakain ng maayos eh, kasi naiipit yung tiyan eh. Yung bilbil. <laughs> Bilbil talaga, no? Pero mas masarap talaga mga katukad kapag ang isang bahay ay merong na talaga upuan sa lamesa. Kasi doon kasi nilalagay yung mga ano, mga ulam, mga pagkain. So ngayon, ang gagawin natin mga katukad, titingnan natin kung ano yung klase na lamesa ba to. Pero ang ano ko nga eh, ang hinala ko nga eh, folding daw to eh. Yung natutupi. Yun.
Yung karton dati, pwede natin ipunin yun para makalakal. Eh. Tinapon mo yung mga karton dito.
Tinapon ko na. Yung mga kalakal dyan.
Ayan, ako na naman. Ikaw mag-video.
Ha?
Ako mag-video.
Huwag galaw, magalaw ah. Ayoko na magalaw ah. At yun nga ano, mga katukad friends ano. Ah, uh, agree na agree na ako dito kasi ito kasi may purpose kung bakit di tupi yung uh, mga tukod nito. Kasi nga kapag yung pamilya ko, yung panganay ko saka yung uh, makalawa, kas yung pangalawa, may ano sila, may mga pamilya na.
Ganda, ano?
Minsan napasyal dito sa amin mga katukad. Napasyal dito. So ang ginagawa gagawin namin mga katukad, i-fold lang namin, tapos lagay namin sa gilid. At least meron pang space dito sa lugar na to. Kasi dito kami guys natutulog eh. Dito sa lugar na to kami natutulog. So ngayon, uh, hindi ko naman sinasabi na temporary lang guys na ilalagay namin dito. Pero talagang dito nakalagay siya. Pero once na dumating yung aking pamilya talaga, yung mga anak ko, eh, pwede natin itupi. So ayan guys, baka gusto ninyong ano, uh, mag-order din mga katukad.
Check, check.
Ayan. Napakaganda. Ah, oo nga pala mga katukad, mayroon nga palang spring pala ito eh. Ayan oh guys. So mayroon siyang spring. Yan. Dito. Kaya pala nahahatak siya mga katukad. Ayan. Nakikita ninyo mga katukad spring yung ano, ah, makapal talaga siya. Ayan. Pwede na to mga katukad.
Ayusin mo yung mga plato namin anak, ha?
Ah, paunti-unti lang. Dumating kami dito mga katukad, wala kaming mga gamit na iba maliban lamang sa mga ganito.
Lagay mo lang.
Pero yun nga, na napakakulang talaga ng uh, buhay namin dito pag walang ano talaga, walang lamesa.
Tara na, tara na.
So minsan napili ko na rin mga katukad na ano, na kulay itim talaga. Tapos minsan napakita sa akin kulay brown. Sabi ko, ayoko. Pero natuwa ako mga katukad ano, Natuwa talaga ako, nagustuhan ko talaga yung kulay kasi uh, kumbaga sa ano, ito yung uh, pinakasyado niya. Uh, meron siyang puti yung dingding namin.
Ayan na, kuya. Hindi ka na.
Pagkatapos,
Ito ba? Hindi ba ikaw?
tapos eh, tapos mayroong ano, ganyang kulay. Tapos, ano ko ate, o bunso, na-set mo na. So dito, dito mo ilagay ate, oh. Bunso, oh. Para makita ko.
Are you sure, kuya? Hindi ikaw yan?
Oh!
At uh, titingnan ko na rin yung uh, inassemble ng aking anak. Titingnan natin kung okay ba yung paggagawa niya. Sigurado kaya bunso? Okay na yan?
Um, kailangan na... Oh!
Hindi, lagyan mo ng tornilyo, anak.
Kaya nga pa eh.
Ito talaga mo ng tornilyo. Pag inilagay mo ng ganyan, tagay mo kagad ng tornilyo para hindi na nag-ano. Yan. Yan.
Kaya na yan. Dito pa
Ah, tinuruan ko pa yung anak ko na maglagay kasi nga natatanggal. Bawat kabit, tanggal, natatanggal. So maglagay din ka ng ano.
Ay.
Sige, diretso lang anak. Diretso, igpitan mo. Baka mayroon pang mga ibang ilalagay pa. At yung susunod mga katukad na darating, yung upuan naman. Hindi ko alam kung ano yung inorder ng aking asawa. Ano ba yung pangalan na inorder ng ano mo, Liz? Pangalan ng upuan. Ayan guys, oh. Paunti-unti na kaming nagkakaroon ng mga gamit sa bahay. Ang hindi ko lang alam yung ano, yung ref namin kung makabili kami. Kasi saan pa naman namin ilalagay? Bagay dito rin mga katukad friends. So pwede namin ilagay dito yung ref. Tapos sa makalawa, uh, bibili kami ng washing machine.
Okay na to, Dad.
So ayan.
Hindi. Ano sabihin?
Tapos ayan.
Hindi mo sabihin. Tara na, daddy, hinihintay mo.
Tara, tara, tara. At yun nga guys, ano, uh, paalis na kami. Uh, pinakita ko lang sa inyo yung mga dapat ipakita sa araw na to. Kasi nga siyempre, uh, yun nga nasabi ko nga sa inyo mga katukad na sa loob ng isang ano, isang buwan, wala talaga akong ano, wala talaga akong video kasi nga siyempre unang-una uh, nasakit talaga sa ulo, uh, init.
Update.
Kaya sabi ko parang uh, tinamad muna ako mag ano, mag-video. Pero yun nga guys, nandito na sa loob ng bahay, di naman tayo ano, di naman tayo naiinitan. Kaya nag-video na rin ako mga katukad para uh, maging updated din kayo doon sa mga ano, sa mga araw ko kung ano yung ginagawa ko dito. Uh, yun nga pala mga katukad, no? Uh, baka nanibago kayo sa ano, sa mga lugar na aking uh, naipapakita sa inyo. Ito yung lugar na aking aming uh, bagong bahay ngayon na nalipatan. Ayan. Ayan.
Maraming maraming ang salamat nga pala mga katukad sa ano, sa suporta po ninyo sa aking channel. Ah, nakakatuwa naman kasi mga katukad ano, kasi bakit gusto kong ipab- ibalik ang pasalamat sa inyo at sa Panginoon. Kasi nga yung aking uh, subscriber umabot na ng uh, eight hundred five yata yun. So ayun, napakarami na mga katukad. Ah, malapit na tayo ma-monetize, kunti na lang, aabot na tayo dyan. So patuloy pa rin mga katukad ang suporta at pasubscribe na rin ako mga katukad. Sa hindi pa nakakapag-subscribe at sa mga maliligaw pa mga katukad, please subscribe. At pakipindot na rin ang uh, notification para uh, sa mga video na aking uh, ina-upload, maging updated po kayo.
Diyan ha, nandiyan yung pera ha.
Yun guys. Uh, gusto ko kasi na sa bawat ginagawa ko mga katukad, eh, magkaroon kayo ng ano, pagkakataon na uh, makita ninyo kung ano yung mga aking mga ginagawa rito. So ayun guys.
A few inches later.
At ito nga yung mga katukad, yung ano, yung sinasabi ko sa inyo na sa araw na to, uh, bibili tayo ng uh, automatic na washing machine pagkatapos natin na uh, magkaroon ng unboxing doon sa ano, sa may uh, table, doon sa may lamesa. So ayun, nakuha namin guys to ng uh, eight thousand. So hindi nga lang uh, free shipping. Uh, pero natanong na rin namin mga katukad, kapag bumili kayo dito, mayroong ano, merong uh, karagdagang bayad, three thousand, ah, three hundred, three hundred daw. So ang gagawin na lang namin mga katukad, uh, dadalhin na lang namin doon mismo sa may ano, sa may tricycle. Kailangan na rin ingatan to mga katukad kasi nga walang ano to, walang balot. Wala siyang karton. Hindi katulad nung dating binili namin mga katukad na ano, na nung binili namin doon sa kabila, kumpleto yun. So okay naman dito kahit guys na walang ano, walang balot, okay lang naman kasi walang damage naman siya, okay naman siya. Saka nakaminos kami kahit papaano kasi dati na binili namin ganito mga katukad, twelve thousand yun. So ngayon nakuha namin ng eight thousand siya. Okay naman. Yan. Hmm. Grabe mga katukad, ang bigat.
Nagaraw talaga na.
Ah, mga ilang one fourth na kilometro nilakad namin galing doon sa labas.
Ang alay ng
Mga dala lang dito sa loob guys. Ayan na. Ah, ina-unboxing na ng mga anak ko. Salamat pa rin sa, hindi pa rin pa rin, salamat na salamat pala sa Panginoon Diyos dahil sa biyaya.
Yung dalawa.
Ayan. Asa na, bunso, yung ano, yung isang pinapagawa ko sa iyo? Tapos na?
Malapit na.
Di pa na tapos?
Yung ano? Kasi ano, kailangan nun yung... Paano yun yung hawakan?
Lakas ng ano ng pitig ng puso ko. Whew.
Uy, ba't yung tinatanggal yan?
Sa likod. Ito, tinanggal lang namin yung sa taas. Pero yung dito, hindi ko natatanggalin.
Wag na, oh, wag na. Wag na tanggalin yan dyan. Oh. Para hindi maano.
Ano to? Sa likod yan. Mami, princess ni Mama.
Bakit parang hindi pantay?
Narebor na yung...
Nilagyan niyo ng mga tornilyo.
Hmm. Ay, mahulog ka na naman.
Oh, bakit bunso kanina sa'yo ang haba ng sobra? Ba't kay ate hindi? Ah, dito pala. Meron pa palang tornilyo rito. Tama to. Yung katulad na kita natin uh, dito.
Ay, no.
Dito yung ano niya eh, parehas eh.
Hindi ko alam kung pa ganun ba, pa ganun.
Hindi, basta paano yan, papunta. Papunta lagi doon, five feet.
Ha?
Papunta dito, papunta doon. Basta pakanan lagi, five feet. Ang pakaliwa, paluwag.
Hindi alam na i-push mo. Nai... Tigas?
Ah, ano yan?
Try mo pa kabila.
Hindi yan naka, ano, hindi yan naka tama sa ano.
Tigas. Try mo pa kabila.
Hindi paluwag yan, anak. Basta lahat ng gamit, pakaliwa, puros paluwag yan. At napansin ko mga katukad na hindi na ikakabit yung uh, tornilyo ng aking bunso at kinuha ng kanyang ate.
Ba naman to? Ka na nga. I-push mo, i-push mo.
At siya naman mga katukad friends yung uh, nagkabit. At pagkatapos mga katukad na masimbol ko ang lalagyan na to, makikita nyo mamaya mga katukad na nilagyan na ni Missus yung mga pinggan, maging yung mga plato at yung mga baso.
Galing. Yan. Naiset ko na. Nilagyan na ni mama ng mga pinggan para subukan.
Mas iba mga katukad yung stainless kaysa doon sa plastic na ginagamit namin. Kanina nga mayroon na nagbigay sa amin na isang lagayan, pero kasi ang uh, ganda tingnan sa loob ng bahay mga katukad.
Ah, lulusot.
At shoutout na tayo mga katukad. Uh, shoutout kay Nico Agutana ng Langit Street. At ganoon din kay G C Gonzales ng uh, Bagong Silangan. At shoutout kay Brother Frank ng uh, Montalban. At ganoon din kay Fernando de Salesa ng uh, Zapote. Shoutout po sa inyo. At kay Oliver Manuel uh, Bagiran ng Baguio. Shoutout po sa inyo. At kay uh, Limuel Nembra ng Iloilo. Shoutout po sa inyo. At kay uh, Kakulog. So hanggang dito lang mga katukad ang uh, video na to. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless you all and God bless the Philippines. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye. In peace.